Kabagag nawong, so ari kami subong sa balinghoyan, no? Kay ipakita ko sa inyo kung sin-o gid isa da mabakal, no? Sin-o gusto mabakal sa balinghoy. Kay amon ni gabuton, kay ibaligya namon para inugbakal naman sang kape sang kaupdanan, no? So diri naman kita magapabaga-baga na man tag nawong kay total baga naman kaayo atong nawong. So tanan kita vlogger na. So ari i-vlog ko ning balinghoy tungod sa kadako sa iyang puno. Oh. Kung sin-ong gustong dira mapula, mapalit ani, just PM me, ha? Mapabaga tag nawong. Unya ang okra. O, ni ang okra. Oh, pa. Makita nyo okra ha, okra. No, mga kabagag nawong ha. Nya sundon naton si Juban. No, Juban Gwapo Official kay nagsikat lang sa kadali ba, unya kita nangapangag na ta sa sigig vlog naton. Nangapangag na ko sa sigig vlog. Unya wala pa ta nag-viral. No? Unsa na lang ni? Unsa man ang taong nawong kontra kay Juban Gwapo? Unsa man? Ha? Tungod ba siya ay gwapo? Kita? Ha? Kay siya ba'y hindi pangag? Ako pangag. Ano man sa? Na ano man na iya nga? Ha? Huwag niyo kalimutan ha, i-share niyo ha, i-share. I-share niyo at i-follow na lang ha. Ha? Para kung sino makapalit og balinghoy. Just PM me. Thank you. Bye-bye. Wah.